Magandang araw mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayong muli upang pag-usapan ang isa na namang rider na nahuling tinakpan ang plate number ng kanyang motorsiklo. Ang masaklap nito ay suspendido ng 90 araw. Sinuspinde ng LTO ang lisensya sa pagmamaneho ng rider na nagtakip ng plaka ng motorsiklo para iwasan ang NCAP. Alinsunod sa tagubilin ni Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. na habulin ng mga kamote riders ang Land Transportation Office o LTO sa ilalim ng patnubay ni Department of Transportation DOTR Secretary Vince Dizon ay preventively suspended ng 90 days ang driver's license ng rider na nagtakip ng kanyang plaka para makaiwas sa paglabag sa pamamagitan ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sinabi ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II ng rehistradong may-ari ng motorsiklo ay residente ng San Juan City at ang walang pakundangan na paglabag ay nakuha sa isang viral na post sa Facebook. Maliwanag na isa itong pambabasto sa batas gaya ng sinabi ng ating DOTR Secretary Vince Dizon. Hindi napapayag ang pamahalaan sa mga motoristang katulad nito, ani Asec Mendoza. Naglabas na kami ng show cause order laban sa rehistradong may-ari ng motorsiklo na ito, kung saan ipinaalam din namin sa kanya na ang kanyang lisensya sa pagmamaneho ay suspindido ng 90 araw, dagdag pa ni Asec Mendoza. Bahagi ng investigasyon ayon kay Asec Mendoza ang pagtukoy kung ang rehistradong may-ari nga ang nagtakip ng plaka. Ang insidente ay sinubaybayan ng LTO Social Media Monitoring Team kung saan ang isang viral Facebook video ay nagpakita na natakpan ang huling tatlong letra ng plaka ng isang packaging tape upang hadlangan ang visibility. Ang post sa Facebook na may caption na NCAP, no problem, magaya nga, tampok ang isang motorsiklo na may backrider na nakasuot ng Move It helmet. Sa SCO na nilagdaan ni LTO Intelligence and Investigation Division Chief Renante Militante, inutusan nito ang rehistradong may-ari na humarap sa LTO Central Office at magsumite ng nakasulat na paliwanag kung bakit hindi siya dapat parusahan.
Ang rehistradong may-ari ay nahaharap sa mga kaso ng paglabag sa Section 18, Paragraph 2 ng RA 4136, paggamit ng mga plate number at para sa pagiging hindi angkop na pagmamaneho ng sasakyang dimotor. Dagdag pa, inatasan ka ang dalhin ang opisyal na resibo OR at Certificate of Registration CR ng subject na motorsiklo kasama ang iyong record bilang opisyal na rider ng Move It Company ayon sa nilalaman ng SCO. Kaya iniuutos din na isuko kaagad ang kanyang lisensya sa pagmamaneho bago ang nakatakdang pagdinig upang mabilang ang nasabing suspensyon, dagdag nito. Inilagay din sa SCO sa ilalim ng alarma ang motorsiklo upang maiwasan ang anuman at lahat ng transaksyon habang iniimbestigahan. Pinaalalahanan ni Asec Mendoza ang mga motorista na labag sa batas ang naturang modus at may parusa. Hinikayat din niya ang publiko, partikular ang mga netizens, na iulat ang mga katulad na paglabag sa LTO para sa agarang aksyon. Kaya mga kababayan, huwag tayong gumawa ng paraan upang madagdagan ang ating violation. Mas mainam na sumunod na lamang tayo sa batas upang makaiwas sa anumang parusa. Samantala sa mga taga-ibang lugar na hindi taga Baguio, na hindi pa alam ang batas na ito, kung kayo bibiyahe doon sa Summer Capital of the Philippines, may ipinatutupad na pong speed limit sa mismong inner road doon na 20 to 30 kph lamang. Kaya mag-ingat kayo, baka mahuli kayo ng overspeeding. Ginawa ang batas na paglilimita ng speed limit dahil sa tumataas na bilang ng mga aksidente dito. Ang data mula sa mga record ng pulisya ay nagpapahiwatig ng tungkol sa pagtaas ng mga aksidente sa sasakyan. Mula Enero hanggang May 29 ng taong ito, mayroon ng 377 na aksidente sa kalsada na nagresulta sa 8 pagkamatay. Ito ay isang pagtaas kumpara sa parehong panahon noong 2024 na may record lamang na 313 insidente. Kaya sa mga magbabakasyon sa Baguio, ingat po tayo sa ating pagmamaneho. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.